Hello mga ka-great, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Tulad po ng sinasabi natin sa inyo, after 1 month, eh, nag-harvest na tayo ng talong dapat na to, di ba? Ito yung tinabas natin na talong. Ito yung niratun, tinabas na talong noong July 29, 2023. Ba't natin tinabas? Yung talong po kasi napakasukal. Hindi mo mapasok, hindi mo maganito. Sobrang sukal niya, as in talagang sobrang sukal, no? Hindi malinisan. Tapos yung mga tangkay, ang hahaba na. Pagka ganon, ang hirap i-manage ng talong ganon. Tapos ang daming sustansyang nauubos. Kinakain niya yung mga organic fertilizer na nilagay natin dyan. Pero yung outcome naman ay hindi naman sulit. So napakahirap i-maintain ng ganong klaseng sitwasyon ng talong. Ilang buwan na po ba siya noon? Nung time na ginano natin, nung tinabas natin, mga 4 na buwan po yung talong noon. Ngayon, bakit natin tinabas? Ang purpose nga natin is gusto natin mas madali siyang i-manage. Mas maliit siya at mas madali siyang i-manage. Mas madali siyang pasukin at napapasok siya ng hangin. Hindi rin siya magkakaroon ng mga fungal diseases. Kaya kung mapapansin niyo po, hindi po tayo nag-i-spray dyan ng fungicide. Ayan o, yung kalawakan po hanggang doon. Hanggang doon sa kabila po na yon. Hindi po tayo nag-i-spray ng fungicide pero hindi po nagkakasakit ang halaman. Di ba? Kung mapapansin nyo, ito yung talong ngayon, ayan o, napaka kapal po ng bulaklak. Ayan, maraming mga sumusunod na mga bunga. At ito yung mga bunga niya ngayon, ayan, no? Maganda nga ng bunga ngayon eh. Mas maganda pa siya kaysa dati oh. Pantay na pantay, tuwid na tuwid. At <clears throat> yung calyx niya, berdeng-berde. So, yun yung advantage ng ginawa natin. Ito pong pagraraton kasi ng maaga, yung 4 na buwan, walang gumagawa niyan. Ako lang po ang gumawa niyan sa pagkakaalam ko kasi nga, eh hindi ko na hinintay na tumanda. Kasi yung iba kasi hinihintay nila na tumanda ng mga 9 na buwan, 8 buwan bago nila gaganon. Pinagtsatsagaan nila yung kasukal-sukal ng talong. Ang dami ko nga naging, may mga basher din tayo dyan eh, nung tinabas natin to. Kasi ang sabi, ang tanga naman nun, ba't niya tinabas? Eh, sayang naman yung talong, o hindi kaya, hindi niya alam yung, parang hindi niya alam yung ginagawa niya. Pero siyempre, based on facts and science naman yung ginagawa natin. At the same time, practicality, practical wise. So pag ganito, madali mong lilinisin. Tingnan nyo. O, madaling linisin. Napapasok ko na, nalalakad ko na, nalalakaran ko na. At yung puno, malinis. O, di ba? Ayan o. Ang linis ng talong o. Tingnan mo. Maliit lang siya. Maliit lang yung talong natin ngayon. Hindi na malaki. Pero yung ibibigay niyang bunga, marami. Eh, tingnan nyo, tadtad nga eh. Yan, di ba?
So, I'm very, very happy doon sa naging result nung ginawa natin na pagtabas doon sa talong. Actually, hanggang doon sa kabila, mas marami pong bunga doon sa kabila doon, sa kabila na yon. So, dire-diretso na po to. Every 4 days na po ang tabas, ang ano namin ito, ang harvest namin. Papakita ko po sa inyo kung gaano karami po ang bulaklak, kung gaano karami ang bunga nitong talong na ito. Hindi pa masyadong tinatamaan ngayon ng peste kasi nga malinis, hindi katulad dati na marumi. Ito po, oh, explain ko lang ano. Ayan oh, yung clustering ng bulaklak. Ayan. Ayan, isang puno lang po ito ah. Ayan. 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 Isang puno natin, tadtad ng bulaklak. Ayan. Ayan. Tadtad hanggang ilalim, no? So, ayan oh. Ayan. Hanggang dito, yan. Yan. Ayun. Eh ito ba yung ano, ito ba yung nirato, inano natin? Ito ba yung puno na niraton natin? Pakita ko sa inyo yung pinagputulan natin ha. Ito yung pinagputulan natin mga boss oh. Ayan oh. Ayan, kita nyo? Ayan oh. Sabi niya, ba't itak yung ginagamit? Diyos ko naman po. Eh halos 3 hektarya ang talungan. Alangan naman mag pruning-pruning shears tayo. Hindi po uso yon. Yun po ay impracticality. Tagain mo ng itak. At pagka-organic ang sistema mo, hindi po basta tatamaan ng fungus yun. Kasi organic. Ayan oh, may mga ganyan oh. Microorganism na kaibigan natin. Wala pong fertilizer to na nilagay. Hindi na po ito nalagyan ng organic, hindi na po ito nalagyan ng Everlast kasi alam ko marami na ako nalagay dito kaya hindi na po ako naglagay rito ng Everlast pa. Wala na po. Ito na po yun oh, yung mga Everlast ko pa nung araw pa. Ayan pa, oh, matagal na po yan. Ayan dyan. Tapos yung puno niya, alam nyo kung gaano kalaki. Ganyan oh, laki. Pero putol yan. Ito na po, pinutol ko na po yan. Ito na po yung pinagputulan oh. Ayan. Yan na po yung pinagputulan natin. So, hindi na rin siya, in a way, hindi na rin po siya kinakailangan ng balag, ng tulos. Yung dami kasi nagsasabi, talian mo daw, ganito, ganon. Okay naman, kasi may mga advice sila, pero ito po eh, alam natin sa sarili natin na tama yung ginawa natin. Ayan o, tingnan nyo ang bulaklak. Yung clustering ng bulaklak po niya, grabe hanggang loob. Ayan. Mas marami po ang naging bulaklak nito ngayon kumpara mo dati. Oh. Tapos, ang maganda sa kanya ngayon, wala siyang masyadong peste. Ang kintab pa ng dahon, no? Dahil doon sa foliar na ginagamit natin na Probio. Ayan, oh. Ayan.
So I'm so happy together. Nakakatuwa, di ba? Magsaka pagka ganito may mga bago kang innovation na alam mong nagwo-work at mai-share mo din sa iba. So 4 na buwan lang po, putol na kayo. Pagka marami na kayo na harvest, mga 4 and a half months, putol na kayo. Kaya lang ito, hindi ko mai-advise sa inyo kung puro synthetic po ang ginagamit ninyo. Hindi ko mai-advise yung ganitong sistema kung puro synthetic ang ginagamit ninyo kasi baka hindi mag-work, no? Kaya lang po ako malakas ang loob na ganito kasi alam ko marami siyang pagkain. Pero pag puro synthetic po ang ginagamit ninyo, baka hindi po gumanda ng ganito kaganda ang puno. Ayan oh. Ang laki ng puno eh. Ayan oh. Ayan yung pinagputulan natin. So, yun, meron naman tayo na i-share. Palagay ko may mai-share naman tayo. Dire-diretso na po itong harvest natin. Kumbaga sa bungala na naman po itong ating talong. Ito po ay mga 5 months na po ito. March po natin nung tinanim ito. O, meron naman tayong bagong talong, di ba? So, maraming maraming salamat mga ka-agri sa pagtutok sa ating munting channel, Noel AgriTv. Sana ma-inspired po tayo at ito naman ay ginagawa natin para makabigay tayo ng mga bagong kaalaman, bagong idea sa mga farmer para makatulong din sa kanilang pagsasaka. Yun lang po ang aking masasabi mga ka-agri. Kami ay magha-harvest pa doon sa kabila. Lagi tatandaan sa ating munting channel, Noel AgriTv, Farmers ang Bida! Ano ba ginagawa niyo dyan? Nagluluto? Nagluluto yung mga kasama natin doon.